Kamusta mga kaibigan? Medyo natagalan tayo mag-upload dahil busy po sa trabaho. Eto, samahan niyo po ako dito po sa probinsya po ng Iloilo, dito pa rin po sa San Joaquin sa Iloilo. Bali, pupuntahan po natin yung isa po sa tourist spot. Dito po yung San Joaquin Camposanto na tinatawag din po nating sementeryo. Samahan niyo po ako kung na mangilabot sa lugar na yon. <laughs> Hahanap lang po ako ng damay. <laughs> Ito po yung bayan po ng San Joaquin dito po sa Iloilo. Maliit lang po at malinis. Ito po mga kaibigan, ang San Joaquin Camposanto, itinayo po ito noon pong 1892, halos 131 years old na po ito sa pamamagitan po ng Nooy Pare na si Mariano Bamba, ang huling Augustinian Parish Priest po dito noon. Ito pong lugar na to ay kinikilala ng National Museum of the Philippines na isa sa po sa National Culture Treasure natin dito po sa Pilipinas. Medyo nangingilabot ako pumasok dito mga kaibigan <laughs> kasi mag-isa lang ako at hapon na. <laughs> May layo po ito na halos 50 to 60 kilometers mula po sa Iloilo City. Nagkaroon po ito ng kontrobersya noon dahil sa may pinaniwalaan pong naghukay dito yung mga treasure hunter na pinayagan po ng Kura Paroko po ng San Joaquin. At nadiskubre nga po dito yung lalim po na 60 feet at makikita po dito yung mga hinukay po ng mga bato at saka po mga lupa na nakatambak po sa paligid. Ito mga kaibigan, pupuntahan po natin yung funeral chapel dito po sa Camposanto na sa English po ay Holyfield at sa Tagalog naman po ay sementeryo. Nagtatayuan na po ang aking mga balahibo. <laughs> Ito pong lugar na to ay Spanish Baroque style na makikita rin po natin sa Miagao Church at sa Daraga Church na ginawan ko na rin po ng video. Talagang makikita po natin ang kalumaan po ng lugar na to, ng chapel na to. Halina at pasukin natin ang loob at nang tayo lalong mangilabot. <laughs> Ito po mga kaibigan, yung marker na inilagay po noong pong August 2016. Dito po yan sa gilid po makikita ng chapel. Pag ganitong lugar talagang nakakilabot, di dahil sa lugar kundi sa mga iniisip mo kung ano yung mga nandito. <laughs> Bakit pa kasi ako pumasok dito? Ano bang ginagawa ko rito? <laughs> Halina at pasukin po natin yung loob po ng chapel. Bali dito po yata yung misa bago po ilibing. Ito makikita po natin yung paligid, talagang medyo may kalumaan na. Tapos yung sahig po nila hexagonal at yung bubong naman po nito ay galvanized po. Makikita rin po natin sa mga gilid, nandyan din po yung may mga nakalibing po na mga buto, dyan po nilagay yung iba. Ito po ang San Joaquin Camposanto. Salamat po.